Ang mga kalalabs, for today's videos, kung diskarte ang pag-uusapan, pasok ako dyan sa kategory. So, meron akong biniling forty pesos na ulam. Tapos, ang gagawin ko, lulutuin natin, padadamahin natin. Yan ang diskarte. Op! Ayan! So, ayun mga kalalabs, ang gagamitin ko para dumami yung binili kong forty pesos na ulam. Simple lang. So, gagamitan ko lang ng mga konting lahok. Ayan, mga kalalabs. Cornstarch. Magic sarap. Ayan, magic sarap. Suka sa toyo. Simple lang. Wop! Oh, so ayun mga kalalabs, oh. Kung makikita yung mga kalalabs, ayan, yun, nilagay ko na yung forty pesos na binili kong ulam. Yan ang diskarteng Pinoy. So, ngayon mga kalalabs, diskarte lang talaga. Wow, sulit! Kasi madadami na ito mamaya. Thank you for watching. See you in my next video again. Babush!